Hello mga kapani, ngayong araw na to ay papunta kaming grocery. Yun na nga mga kapani, habang kami naglalakad, meron kaming nakitang tatlong garbage bag at dali-dali namin binuksan.
Video mo, ito na po yung buhay niya ngayon, basurero na po siya.
Okay, video mo.
Si Robin po ang pangalan niya. Kung sino pong gusto mag-donate, pakisend na lang po sa GCash niya.
<laughs> Ay, ang ganda. Oh.
Ito, bukas pa yung, kata- yung kapares nito, bukas pa.
Hindi, nandyan.
Nandyan, nandyan yan, nandyan.
Ay, hindi ba ganon?
Kompleto yan.
Yung malaki ngayon, bukas mag ano?
Oo, nandyan yan.
Hindi ah.
Hindi?
Ay, may pang ano ng ano, lamok
Oh, ano.
Kuya, harina ba yun?
yata.
Day, harina yata yun ay.
Ayun, oh, ayun, oh, yung pa, para spray yan.
Ay, oo, tinapon niya. Ang daming harina.
Ay, ang ganda.
Oh.
Ganda pa, oh, pwede pa yan, oh.
Ang dami ng harina.
Pwede mamili dito sa gilid-gilid.
Ha? Oh, ano ka, makapakita ka.
Ay, oo talaga.
Walang tabi-tabi po dito.
Wala, wala dyan.
Wala.
Ganda, oh. Ganda pa nito, oh. No? Bagong bago pa, oh.
Ang daming harina, tinapon nila.
Ito, oh, meron pa, oh.
Pwede siya. Pwede natin daanan yun pabalik. Lalaban mo naman eh.
Hindi, eh, tsaka halatang
Oo nga naman.
Ito, may partner pa
bago pa, oh.
Oo.
yan dito. Meron yan dito.
Hindi siya. Hmm.
Meron yan dito.
Hindi nga. Pwede, tsaka pwede mo siyang laban. Ano ba? Paikutin mo dun sa ano.
Sa akin sa anak mo yan.
At yun na nga mga kapani, kinuha na niya yung isang jacket. Pwedeng pwede pa naman siyang suotin, tsaka wala naman siyang amoy.
Siyang
Yun na nga, sabi nga niya, ibibigay daw niya sa kanyang anak at itatabi.
Feeling ko maganda rin sa
Mga kapatid.
Pani, papunta na rin kami
kabila.
Hmm, ito, oh.
grocery para mamili ang aming mga kailangan.
Ang dami.
At tingnan mo naman dito pag sinuweswerte. Habang naglalakad ka, tingin-tingin ka lang sa may basurahan at tingnan ninyo kung ano pa yung mapapakinabangan para maipadala sa Pilipinas.
Kaya mahiya, hindi ka naman kilala.
At At lalong-lalo na mga kapani, kung nagbabalak kang padala ng balikbayan box, ay di meron kang pandagdag, diba? At yun na nga mga kapani, hanggang dito na lang vlog ko. Meta go!